So yan, hello guys, what's up? Magandang araw po sa inyo lahat. Sa mga kababayan ko nga po pala dyan sa Pilipinas po, magandang araw po sa inyong lahat. At sa araw na ito nga po pala mga Lodi, at wala po kasi tayong ibang gagawin mga Lods. So naisipan ko po kasi ibenta yung mga lumang bakal po na hindi ko na po ginagamit. And mga Lods, papasok na po tayo dito sa may junk shop mga Lods. Yan. Ganito po yung loob ng junk shop mga Lodi. Marami po nagpipila po. Ayan. Nagpipila po sila, nagbebenta din po yan sila ng mga bakal mga Lodi. At hindi lang bakal dito ang binibenta mga Lodi, yung mga lumang battery din po, binibili din po nila mga Lodi. So may dalawa po tayong nadala, battery na 50 ampere po mga Lods. So ayan, papasok lang po tayo sa may timbangan nga po pala mga Lods. So ito yung malaking timbangan mga Lods. Bale, ititimbang po kasali yung ating van po mga Lods. So yan, magre-reverse lang po tayo. Okay, ayan. Pag nasa gitna na po tayo ng timbangan mga Lods, bubuksan lang po natin yung bintana at maririnig po natin yung buzzer po nila, yung wiw, ganyan lang po mga Lods. Ibig sabihin, na-record na po nila yung timbang mga Lods. Ayan. Alright, so yan, na-record na po nila yung timbang. So magre-reverse na po tayo papunta doon sa loob at doon po natin ibaba yung ating dalang bakal mga Lods. Alright, yan po sa harap na papansin nyo mga Lodi, yan po ang malaking timbangan mga Lods. Diyan po tayo humihinto po para makuha po nila yung timbang ng ating sasakyan mga Lods. Yan, so bababa lang po ako mga Lodi. Ayan. Bali hindi ko na po mapapakita sa inyo paano gaano karami yung ating dalang bakal mga Lods. Bali dalawang plastic lang po ang nadala ko mga Lodi. Hindi naman puno yung dalawang plastic mga Lods. At ayan, napapansin nyo mayroon pong malaking bako sa likod po natin. Yan po ay electromagnetic po yan mga Lodi. Pag sa mga open na truck po mga Lods, hindi na po tayo kailangan magbaba mga Lods. Siya pong kusang ibababa yung ating mga bakal dahil imamagnet lang po ng malaking bako na to mga Lodi. Ayan, electromagnetic. At sa atin po hindi po pwede i-magnet yan dahil baka matanggal po yung pintuan ng ating sasakyan mga Lodi. So ayan, sa mga truck lang po yung ginagamit mga Lods. So ayan, dahil tayo ay gamit na van po mga Lodi, dapat manual po tayo magbaba mga Lodi. So ayan, tapos na po natin ibaba yung bakal. Ayan, pabalik na po tayo. Ayan, ayan po sa harap. Dadaan po tayo dyan sa timbangan po mga Lods at para mabawasan po nila yung bakal na naibaba po natin mga Lods. Ayan, hinto po tayo dito sa gitna ng timbangan mga Lodi.
Ayan. Pag nagbusina na, ayan, aabante na po tayo. Ibig sabihin nakuha na ulit nila yung, na-record na nila yung ating timbang po mga lodi. So yan, dito na po tayo sa harap ng counter mga lods. Ayan. Okay, hihinto lang po ako dito sa counter mga lods dahil ibababa ko po yung dalawang battery mga lodi. Okay, pwesto lang po tayo ng maigi dahil umuulan po mga lods.
Alright, so yan po,
Ayan, bali yan po yung dalawang battery ibebenta po natin na 50 ampere po yun mga lodi. Bali 35 ringgit po ang isa mga lods. So 35 dalawa, may 70 na po tayo. So malaki-laki na rin po, 70 ringgit po. Ayan. Plus hindi ko pa po alam kung magkano yung bakal po mga lodi. Ayan. So bababa lang ako para mababa ko yung battery po natin mga lods. Yan, bali baba ko mga lodi yung dalawang battery at ibaba ko lang sa gilid ng pinto, sila nang kukuha sa battery mga lodi. At didiretso na po tayo sa may counter mga lods. Ayan, kung napapansin nyo, palapit na po sa akin yung dalawang trabahante po nila mga lods. Kukunin na po nila yung battery. Ayan, so didiretso na po tayo sa counter at kukunin na po natin yung parte po natin mga lodi. Ayan. Dito po kasi mga lods, naka-record po yung sasakyan po natin mga lodi. Pag nagbebenta po tayo, yung plate number po ng sasakyan, nire-record po yan nila mga lodi. Kung sakali-sakali po, kung sakasakali po mga lodi, meron pong nagreklamo po mga lodi, pwede po nila tayong hanapin dito sa junk shop po yung record po mga lodi. So bawal po talaga magbenta ng nagnakaw po mga lodi. Okay. Dahil madali lang po i-trace po mga lods pag nagbenta po tayo yung galing sa ninakaw po mga lodi. So yan. Okay lang po yung mga bakal po na ipon-ipon lang po natin ng paunti-unti mga lodi. At saka yung mga lata po mga lodi, binibili din po nila dito mga lods. Kung wag po tayo mahiya kahit nasa ibang bansa po mga lodi, magbenta po tayo ng mga bakal kung may bakante po tayo mga lods. Ayan.
Alright, so yan po mga lods, napagbentahan po natin yung dalawang ano po mga lodi. Ayan, dalawang battery po na 50 ampere. So ang isa 35 ringgit po mga lodi. So nakapag 70 ringgit po tayo doon sa ano, sa dalawang battery.
And ito po yung bakal na ordinaryong bakal lang po. Yung bakal na dumidikit po sa magnet po ito. So bali nakaano po tayo na 20 ringgit po mga lodi. Okay, so yan. Yan nga po pala mga lods. So totoo po talaga mga lodi. May pera po talaga mga lods sa basura mga lods. So yan. So balang nadala ko lang mga lodi, yung mga bakal pa lang po mga lods. So bali bukas, yung mga copper na naman ang ibibenta po natin mga lodi. So bali sa araw na ito mga lods, naka 90 ringgit po tayo. Alright. So yan. Pabalik na po tayo mga lods. Ano, dahil wala po kasi akong ibang content ngayon mga lods. So bali naisipan ko, ito na lang ang gagawin kong content mga lods. May pera sa basura mga lodi. So dahil meron din po kasi akong mai-repair sana mga lodi, pero hindi ko pa po na napaghandaan yung aking lamesa at yung mga gamit na pang repair mga lods. So ito na lang muna mga lodi sa araw nito. Basura muna tayo. So yan lang mga lods, hanggang sa muli po. Maraming salamat. Stay safe, stay creative. God bless you all. Bye bye.